Nag-Harap nga ang number 1 pick at number 2 pick, Wemby versus Scoot Henderson. At ito, mga idol, ang nangyari nga sa laban. Sa unang play nga ay grabe ang move dito ni Wemby, spin move into a left hand layup, mga idol, swak nga yan. And then dito naman ay nahanap niya itong si Malaki Branham for a 3-pointer. At para naman sa number 2 pick, Scoot Henderson, gandang fake kay Wemby. Iwan nga, mga idol, easy lay in nga yan. At para naman sa play na ito, mga idol, too much space for Wemby. Pinakita niya ang kanyang versatility. Pasok nga yan, mga idol, ang kanyang 3-pointer and then tough shot over a 7-footer na si Moses Brown. Parang trick shot na tuloy. Pagdating naman sa play na ito, Scoot Henderson made a business decision. Lumayo na lang siya dahil no chance na masupalpal niya si Wemby. At dito naman, mga idol, sabi ni Scoot Henderson, kahit nag struggle ako sa labas, I can still knock it down. Pasok nga ang kanyang 3-pointer attempt at pagdating naman dito, sumubok na naman against kay Wemby, pero this time, butata, supalpal na nga siya ng number 1 pick. At para naman sa play na ito ay gandang basa ni Wemby sa fake neto ni McDermott, nagresulta tuloy sa isa sa mga anim na assist niya. At sa play namang ito, itong si Scoot Henderson sumubok na naman sa ilalim pero nandyan nga na naman si Wembanyama. 7 blocks in total si Wemby. At para naman sa play na ito ay natuto na nga si Scoot Henderson, kaya naman nang makita niya si Wemby na papasok na sa ilalim, kick out sa kanyang 3-point shooter, pasok nga yan. And for this play naman, mga idol, ang magandang ang move ni Scoot Henderson straight into a pull-up jumper. Smooth nga yan at yan ang kanyang tira talaga, parang signature. Gandang pasa ni Wemby, mga idol, after ng double team, napasa niya kay Tre Jones wide open sa ilalim. And Scoot Henderson, mga idol, being patient once again. Alam niyang hindi ganun kagandahan ang kanyang 3-point shooting. Kaya't lumapit, ayun, suwak. Mas better nga ang shot na yan. At mga idol, sa tapatan ng number 1 pick at number 2 pick, ang nagwagi ay walang iba kung hindi si Victor Wembanyama. Panalo nga ang kanyang koponan, mga idol, at ang final score natin 118-105 and actually tambak ng Spurs ang Portland sa umpisa pa lamang. Pero hindi naman nagpahuli ito nga si Scoot Henderson. Career high ang kanyang ginawa, mga idol. 25 points, 4 assists, isang steal. Kaso hindi nga kagandahan ng shooting niya sa field, only 34%. Pero si Wemby nga, mga idol, ay kabaliktaran. 30 points, 6 rebounds, 6 assists, 7 blocks on a very efficient 65% sa field. So sa tapatang number 1 at number 2 pick nga, alam natin nagwagi, clear winner itong si Wemby. At pansin nyo, mga idol, hindi na nga masyadong pinapansin ang Scoot Henderson versus Victor Wembanyama at ang usapan na ngayon, Victor Wembanyama versus Chet Holmgren. Nang dahil itong si Henderson ang number 2 pick, struggling early sa kanyang NBA career, only averaging 11 points per game on a very bad 36% shooting sa field and 25% sa kanyang mga 3-pointers. Kaya nga parang medyo humupa na ang hype dito nga kay Scoot Henderson.